Ang batang bagong panganak ay may bilis ng liwanag. Akala ng mga magulang niya na mayroong epilepsy siya o anuman. Ngunit ang katotohanan ay kabaligtaran. Sa mga mata ng bata, parang ang buong mundo ay tumigil sa pag-ikot dahil masyadong mabagal ang bilis ng tatay. Hindi siya nakasync sa frequency ko, kaya palagi siyang kailangang maghintay buong araw bago makainom ng gatas mula sa kamay ng tatay. Kaya, nag-imbita ang mga magulang ng maraming eksperto. Ngunit wala ni isa ang nakakaalam kung paano gamutin ang sakit na ito. Habang lumilipas ang panahon, lumalaki ang batang babae, ngunit ang tanging kasama niya ay ang walang katapusang kalungkutan, dahil walang sino man ang makakasama niya sa parehong oras. Alam ng batang babae na hindi ito pwedeng ganito, kaya isinulat ng batang babae ang mga bagay na gusto niyang sabihin sa mundo. Makikita ito ng kanyang mga magulang at sasagutin sa pisara. Ngunit bawat sulat ay kailangan niyang maghintay ng isang linggo para sa sagot. Napakabagal nga naman. Pero maya-maya lang ay mayroon na naman siyang bagong ideya. Kung hindi niya mapabilis ang iba, bakit hindi niya nalang pabagalin ang sarili? Kaya't sumulat siya ng isang liham. Hinihiling ng mga magulang na basahin ito ng paulit-ulit. Pagkatapos, ginamit ng batang babae ang kanyang kalkulasyon upang matukoy na ang kanyang bilis ay halos isang libong beses na mas mabilis kaysa sa kanila. Matapos makuha ang data na ito, sinubukan ng batang babae na pabagalin ang kanyang bilis. Dahan-dahan niyang nagawang makisabay sa kanilang frequency. Mahigit labinlimang taon na. Sa wakas, nakapag-usap din ng normal ang mga magulang sa kanilang anak na babae. Napaluha sila dahil sa emosyon, at niyakap nila ang isa't isa ng mahigpit matapos ang araw-araw na pagsasanay. Kaya nang kontrolin ng batang babae ang kanyang bilis. Ngayon, siya ay naging empleyado ng isang tindahan ng hamburger. Nasisiyahan ang may-ari, parang may banderang nakataas sa kanyang tiyan, at umaasa na magiging mas mabilis siya kaysa sa ibang mga tao. Pero parehong sweldo lang ang ibinabayad sa kanya. Noong araw na iyon, biglang pumasok sa tindahan ng isang batang lalaking may taas na apat na metro. Kakaibang bata rin siya, katulad ng batang babae. Ipinanganak na may taas na one point eight metro. Ang ina na may taas na one point six metro ay hindi kayang buhatin siya. Tinitingnan ng babae ang kanyang anak na may malaking ulo sa harap niya. Talagang hindi siya makagalaw. Napakabilis ng paglaki ng batang ito, talaga namang nakakagulat. Wala pang dalawang taon, umabot na siya ng dalawang metro. Para sa kaligtasan ng batang iyon, hindi siya pinapayagang lumabas ng kanyang mga magulang. Ang tanging magagawa niya ay manood ng ibang mga bata na naglalaro sa labas mula sa bintana. Ang mga kasamahan niya lamang ay mga aklat at ang maliit niyang silid. Dahil sa kanyang taas, madalas niyang nasisira ang mga bagay sa bahay, kaya't mahirap ang buhay ng kanyang ama. Paminsan, kailangan mag-ipon. Alam nilang ang anak nila ay limang taon pa lang ngayon. Tiyak na patuloy pa itong tataas. Kung ganun lang, hindi tama. Pagdating ng labing-anim na taong gulang ang bata, umabot na ng apat na metro ang taas. Hindi siya pinapayagang mag-aral o lumabas. Bawat araw, kailangang magkubli sa maliit nilang bahay. Pati ang pinto ng kwarto mo, nasira pa. Para maiwasan na patuloy mong sirain ang bahay, nagdesisyon ang nanay mo na magtayo ng bagong bahay para sa'yo sa likod ng hardin. Pinalaki nila ito ng doble kumpara sa karaniwang bahay. Pati ang mga gamit sa loob ay ginawa ayon sa taas mo. Sa wakas, Hindi ka na kailangang matulog sa maliit na kama na dalawang metro lang ang haba. Ngayon, bigla na lang naisip ng batang lalaki na gusto niyang lumabas at magmasid. Ngunit tinanggihan siya ng dalawa. Sabi nila'y hindi pa siya handa upang ipagtanggol ang sarili. Hindi pa siya maaaring pumunta sa labas ng mundo, sapagkat siya ay isang kakaiba sa paningin ng mga ordinaryong tao. Kahit na hindi niya maintindihan, sumunod na lamang siya. Ang tanging paraan upang makilala niya ang mundo sa labas ay sa pamamagitan ng telebisyon at comics. Unti-unti, nagsisimula ng maging nakakaboard ang mga bagay na ito. Lalo kang naging curious tungkol sa mundo sa labas. Noong araw na iyon, habang nagsasanay ka sa labas, bigla na lang may isang tao mula sa lugar ng mga matanda na tinawag ka. Isang malaking lalaki iyon, at nakita ka niya mula sa obserbatoryo. Kahit na ang mga magulang mo ay nagtanim ng maraming puno upang itago ang iyong pag-iral. Pero sa huli natuklasan pa rin ng iba. Ngunit ang kalaban ay walang masamang intensyon. Sadyang mausisa lamang sa apat na metrong higanteng lalaki. Si M C ay nagdala pa nga ng iba't ibang pagkain. Ito ay lalong nagpatibay sa kanyang hangarin na makalabas. Kaya nga, nang gabing iyon, sinamantala niya ang pagkakatugon ng kanyang mga magulang. Nagpanggap siyang isang puno at pumunta sa parke. Hindi kalayuan, may isang grupo ng kabataan na nagiinuman. Doon, isang lalaking lasing na may kulay itim ay biglang tumayo at naglakad patungo sa banyo. Eh, mali yata ako. Nay, eh, mga tao. Anong tumakbo sa mga palumpong na iyon? Isa itong higanti, at kinabukasan, ang lalaking ito na nakasuot ng itim, ay nag-upload ng video sa social media na nagpapakita ng higanti. Hindi muna pinansin ng batang lalaki. Nagpapatuloy siya sa pag-eehersisyo sa hardin tulad ng dati. Ngunit bigla niyang narinig ang malalakas na tunog ng musika mula sa labas. Tumakbo ka para tingnan, at lumabas na sila yung mga tao kagabi. Nakita nila na masaya silang naglalaro. Hindi napigilan ng batang lalaki ang pagtawa. Ang resulta, sa eksaktong moment na narinig nila, nagkatinginan ang dalawang panig agad. Nakita ang dambuhalang tao na ito, kasama ang unang lalaki na may itim na buhok na nagulat, at pagkatapos ang gulat ay naging nag-atubiling. Dahil magkapareho ang kanilang edad, agad silang nakipag-usap ng maayos. Pagkatapos ng usapan, ipinakita ng bata ang kanyang lakas. Sumagot, ilang tao ang nag-anyaya sa kanya para dumalo sa gabing salo-salo. Nag-isip siya saglit at nagpasya ring pumayag. Parang kailan lang, nakasakay ka na sa sasakyan ng kalaban. Akala ko matatakot sa akin ang lahat. Hindi lang pala sila natakot, kundi excited pa nga. Pagtingin ko sa mga matatayog na gusali na daan-daang metro ang taas, dun ko lang na-realize kung gaano pala ako kaliit. Ang daming bago sa labas, para magpasalamat sa mainit nilang pagtanggap. Pagkatapos, nagpakita siya ng isang napakagaling na stunt sa pagmamaneho. Pinipilit nilang magtanim ng kapayapaan. Noong araw na iyon, sobrang saya mo. At sa parehong oras, nakita ito ng mga magulang mo sa social media. Pagbalik ng batang iyon, sobrang galit nila. Hindi mo ba pinahahalagahan ang mga sakripisyo namin upang matiyak ang kaligtasan mo, para mabusog ka naman? Hindi ko pinilit ang mga magulang mo. Huwag mong sabihin na hindi kayo nag-away agad.
Para maintindihan mo ang kalupitan ng mundong ito, naglabas ang nanay ng isang dokumento. Ito ang mga impormasyon na nakolekta nila sa mga nakaraang taon. Akalain mo, hindi lang ikaw ang isang higanti sa mundong ito. Bawat isang panahon. Pabrika ng paggawa ng karne. May mga tao na ginawang mga exhibit sa museo. Mayroon ding mga tao na pinutol at ginamit sa eksperimento. Ngayon ay nakalubog pa sa isang tangke ng formalin. Pero nararamdaman ng batang lalaki na hindi ganito ang magiging kapalaran niya. Lahat ng tao ay magiliw sa kanya. At ang mga magulang ay nagdesisyon na hayaan siyang magpasya para sa sarili niya. Dahil balang araw ay matutuklasan mo rin naman ang kasamaan ng mundong ito. Hapunan. Ang bata ay pumunta sa isang burger joint. Ang mga nakakita ay nagulat. Sunod-sunod na nagsimulang kunan ng litrato gamit ang kanilang mga telepono. Hindi siya natakot, bagkus ay masigasig. Ang pagmamahal sa iyo ay maaaring magtrabaho dito. Malinaw na nakakuha na ng pagkilala sa mundo. Kung ganun, dapat ganun din tayo. Ang babae ay hindi nagulat na makita siya, dahil lahat ng tao ay may espesyal na katangian, at pareho silang tinamaan ng kidlat ng pag-ibig. Sa mga sumunod na araw, madalas dumaan ang lalaki para bumili ng hamburger. Ang babae, palaging magaan ang kamay, gumuguhit ng puso sa resibo niya. Magkasama sila. Ang mga araw na iyon ay tunay na masaya, ngunit unti-unti ay nauubos na ang ipon ng binata, pati nga hindi na siya makabili ng isang hamburger. At sa araw na iyon, isang ahente ang lumapit sa kanya. Inaasahan niyang magiging kinatawan siya ng isang brand ng damit. Sabi nila, maaari itong magdulot ng pera. Hindi nag-isip ang binata at agad na pumayag. Napakabilis, ang brand ay nagpagawa na sa iyo ng napakaraming damit. Bukod sa pagkuha ng litrato ng mga damit, araw-araw ay kailangan mo pang kunan ng maraming advertisement. Sa mga lansangan, kailangan mong mag-post sa iba't ibang estilo, nakatayo buong araw, at sa buong proseso ay hindi ka man lang makakagalaw. Kahit napagod ka, pero iniisip lang na makakabili na ng hamburger para sa babae. Para sa kanya, sulit na sulit ang lahat. Sa tuwing nakakatanggap siya ng bayad sa advertisement, pumupunta siya rito at bumibili ng dose-dose ng hamburger. Nang araw ding iyon, habang nag-a-advertise siya ng bedsheet, isang kakaibang lalaki ang dumating. Pagdating, tinawag na kita noon para mag-side profile. Kaya pala, maraming taon na ang nakalipas. Sa kanyang bansa ay may lumitaw na isang matangkad na lalaki na tulad mo. Sinamba nila ito bilang Diyos. Ngunit sa huli ay hindi pa rin nakaligtas sa ikot ng buhay at kamatayan. Ang iyong paglitaw ay muling nagbigay ng pag-asa sa kanila. Naniniwala siya na ikaw ang muling pagkabuhay ng Diyos na iyon. At sana ay makabalik ka sa araw ng tagumpay upang matanggap ang paglilingkod. Pagtulong. Pagkatapos marinig ito, ang binata ay lubos na nalito. Mayroon naman siyang dalawang mata. Bakit siya naging side profile? Pagkatapos ay agad na tinanggihan ng binata. Hindi ito pinansin ng lalaki. Sabi niyang hihintayin ka niya lagi. Pagkatapos ay umalis na siya kasama ang mga tauhan niya. Akala mo'y magiging payapa na ang buhay mo. Ngunit dumating pa rin ang aksidente at ng araw na iyon.
Ang isang kaibigan mo ay aksidenteng nadapa sa motorsiklo. Isang piraso ng sirang salamin ang tumama sa tiyan niya. Dali-dali kang pumunta sa ospital para humingi ng tulong. At ang resulta, ang nurse na dumating ay agad nagtanong kung may insurance ka ba. Isa siyang tamad na walang ginagawa. Siyempre wala. Pagkatapos, sinabi ng kausap na ito ay pampublikong ospital. Hindi tumatanggap ng walang insurance. Maliban kung ikaw ay dumudugo o nasa panganib ng kamatayan. Ano? Paano mo alam na hindi ito delikado sa buhay? Ang ibig kong sabihin, maliban na lang kung dumudugo ang sugat, kung hindi ay hindi natin siya magagamot. Pagkatapos ay sinabihan siya ng babae na pumunta sa pribadong ospital. Nang marinig niya iyon, nagsitayuan ang kanyang balahibo sa galit. Ang pribadong ospital ay hindi lang mahal, nasa layong mahigit dalawampung kilometro pa. Paano kung may nasugatan? Sa huli, pinalabas pa rin siya ng mga gwardya ng malupit dahil sa matinding pagkilos kanina. Nang makarating siya sa dulo ng daan, nagsimulang magdugo ang sugat niya ng marami. Lalakas ang pakiramdam niya at mabilis na nanghina. Sa kabutihang palad, napansin siya ng kaibigan niya. Mabilis na dinala siya ng kaibigan niya sa ospital. Ngunit nakakatawa, nang dumating ang nurse, namatay na siya. Agad itong kumalat sa kanilang komunidad. Maraming tao ang nagsilabasan sa kalye. Pinapuna ang mga kapitalista dahil sa kawalan ng pakialam sa buhay ng mga manggagawa. Alam lang nilang pagsamantalahan ang mura nilang paggawa. Idinikit ng mga tao ang mga larawan ng kanilang kaibigan sa pader. At ang batang lalaki ay inukit ang pangalan niya roon. Hindi ito aksidente. Coren. Dahil sa paghahanap ng pera ay tinanggihan niya ang mga mahihirap. At ang pagkamatay nila ay hindi aksidente. At ang kapangyarihan na pumatay kay Scott. Ngayon ay tinututukan din tayo. Dapat nating makamit ang katarungan para sa lahat. Para makamit ang katarungan para kay Scott. Sa ilalim ng pagsuporta ng babae na may itim na buhok, tumaas ang diwa ng paglaban ng lahat. Tumaas. Harap sa kanilang kaguluhan, nagsimulang gumamit ng gas ang pulisya para sukulan sila. At sa mga sandaling iyon, kumilos ang babae na mabilis tulad ng liwanag. Binalik niya ang mga granadang pang-apoy isa-isa. Ngunit ang kaguluhan ay napigilan ng bayani ng lungsod. Ilang galaw lang niya ay natamba na niya ang bata, at ikinulong niya ito. Pagkatapos, upang maipalaganap ang kanyang imahe bilang bayani, ginamit niya ang pagbabago ng anyo ng bata bilang isang halimaw. Samantalang ako ang pumatay sa halimaw na ito, at iniligtas ang lahat. Walang mali sa sinabi ng mga magulang. Pagkatapos ay tumakas ka at nagpasya na baguhin ang lahat sa iyong sariling kamay. Pag-ayaw sa tadhana ng mga mahihirap, sinabi mo ang iyong mga saloobin sa mga magulang mo. Hindi mo inaasahan na sila, ang mga magulang mong matigas, ay papayag. Naramdaman ng ama na ang anak niya ay sa wakas ay naging matanda na. Matagal na niyang inihanda ang araw na ito. Nitong mga nakaraang taon, siya ay gumawa ng napakaraming armas para sa bata, para maging sapat ang kakayahan nitong ipagtanggol ang sarili. Di nagtagal, nagplano na sila. Ang unang hakbang ay ang pagputol ng kanilang supply ng kuryente, na magdudulot ng tuluyang pagtigil ng operasyon ng pabrika. Habang maayos na nagaganap ang plano, biglang dumating ang mga pulis sa pinto. Agaran binuksan ng ama ang lihim na daanan sa ilalim ng lupa para makatalon sila. Si Vin naman ay nanatili upang magsabit sandali. Pagkalabas lang ng bata, Lumabas si Anhang. Sa kabutihang palad, nakapagmaneho ang ina at tinamaan siya. Pagkatapos ay sinabi sa anak na magmadaling tumakas. Hindi alam ng bata kung saan siya tatakas. Ngunit sa pagkakataong ito, lumitaw muli ang lalaking kanina. Ipinapasok siya ng lalaki sa isang silid. Hindi inaasahan na pagpasok niya ay ikinandado siya, at tanging isang mata lamang ang nakita. Lumiwanag na lahat ng ito ay plano ng lalaki, na naghintay ng pagkakataon upang pukulin ang mata ng bata, para maging isang simpleng taga-suporta ka lang. Sa isang mapanganib na sitwasyon, bigla kang nagpakita ng pambihirang lakas, at nakatakas ka sa hawla. Pagkatapos ay mabilis kang tumakbo palabas. At ang resulta, hindi pa tapos ang unos. Dumating na naman ang isa pa. Pagkalabas lang, dumating si Bayani, pero tila ba'y nagising ang isang uri ng kapangyarihan sa bata. Sa isang iglap, napigil na niya ang kalaban. Sinampal niya ito ng paulit-ulit hanggang sa pumula ang mukha nito. Nakita iyon ni Bayani. Dali-dali siyang nagmakaawa. Sabi nitong aalisin ang imahe ng halimaw sa kanya. Pero hindi alam ng bata na patibong iyon ng kalaban. Nagkunwaring sumuko. Ang totoo'y hinihintay ang pagdating ng kanyang sasakyang pangkalawakan. Susunod, ang bata ay tuluyan ng naipit. Pati na ang katawan. Pagkatapos, sinimulan ni Anhang na sugatan ang lalaki ng walang awa. Walang balak na magpakita ng awa. Sa sandaling ito, isang babaeng may kulay ang dumating. Bigla na lang siyang huminga ng malalim at nag-focus. Pagkatapos noon, si Anhang ay biglang napunta sa isang ilusyon. Siya pala ay mayroon ding superpower. Sa sitwasyong ito, kaya mong baguhin ang pag-iisip ng isang tao. Doon niya lang napagtanto na isa lamang siyang kasangkapan na ginagamit ng mga kapitalista para apihin ang mga mamamayan. Pagkatapos ay umalis na siya. Sa tulong ng walang sawang pagsisikap ng lahat, sa wakas ay nagwagi sila sa pakikibaka. N.